Habang abala si Pangulong Bongbong Marcos sa mga international summit para sabihing open for business ang Pilipinas, ibang kwento naman ang lumalabas sa loob ng bansa. Ayon kay dating Governor Chavit Singson, mismong mga foreign investors na ang takot pumasok, hindi dahil sa bansa natin, kundi dahil sa laganap na korupsyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Ito ang realidad na ayaw nilang aminin. Hindi mo kayang akitin ang investors kung mismong gobyerno ang may masamang reputasyon. Ang tiwala ng mga dayuhan ay hindi nabubuo sa salita, kundi sa gawa. Noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, walang investor ang nagdalawang isip sapagkat alam nilang seryoso ang gobyerno sa laban kontra korupsyon at krimen. Ngayon, puro meeting, puro PR, pero walang tapang, walang kredibilidad. Habang ipinagmamalaki ni Marcos na mas lumakas daw ang tiwala ng investors matapos ilantad ang flood control anomaly, ang totoo, lalo lang lumalim ang sugat ng tiwala ng sambayanan. Dahil sino ba ang mga sangkot sa anomalyang iyon? Mga malalapit sa kanila. At hanggang ngayon, walang napaparusahan. Anong klaseng anti-corruption ang puro daldal pero walang direksyon? Tama si Chavit Singson, kung tunay ang laban kontra katiwalian, bakit hindi simulan sa sariling bakuran? Bakit hindi imbestigahan ng Ilocos Norte ang mismong balwarte ng Pangulo? Kung totoo kayong tapat, dapat walang kinikilingan. Ang hustisya ay hindi pinipili ang partido at ang integridad ay hindi pang-speech lang. Noong panahon ni Duterte, kahit sino, kaalyado man o hindi, kapag may sabit, kakasuhan. Kaya may respeto ang mga investors noon dahil alam nilang may leader na marunong manindigan. Ngayon, tila mas mahalaga na lang ang imahe kaysa resulta. Walang saysay ang mga pahayag sa APEC kung sa loob mismo ng bansa ay umaalingasaw ang korupsyon. Ang tunay na nakakatakot sa investors ay hindi ang Pilipinas, kundi ang mga leader na puro pangako pero walang paninindigan. At habang patuloy ang mga opisyal sa pagpapakitang tao, unti-unting nawawala ang tiwala, hindi lang ng mga dayuhan, kundi ng sariling mamamayan. Kaya't tanong ng marami, kailan kaya muling babalik ang leader na kayang magpatino sa mga ganid sa kapangyarihan?